Sa gitna ng lumalalim na usap-usapan tungkol sa umano'y hiwalayan nina Gerald Anderson at Julia Barretto, hindi rin nakaligtas si Gerald sa mga espekulasyon at intriga na agad ding umikot sa mga babaeng inuugnay sa kanya. Naging laman ng social media at showbiz columns ang mga pangalang sinasabing posibleng may kaugnayan kay Gerald sa panahong tila may bitak na ang relasyon nila ni Julia. The Philippine Showbiz List presents mga babaeng nalink kay Gerald Anderson sa gitna ng breakup rumors nila ni Julia Barretto. Gigi De Lana. Ang singer-actress na si Gigi De Lana ay hindi nawala sa listahan ng mga nalink kay Gerald na lalo nga nabigyang pansin nang pumutok ang hiwalayan nito kay Julia Barretto. Nagsimula ang ugnayan nina Gerald at Gigi nang magkasama sila sa I one T F C original series na Hello Heart na ipinalabas noong December twenty twenty-one. Ito ang unang pagkakataon na nag-lead role si Gigi bilang aktres at dito nagsimulang makilala hindi lamang bilang singer kundi bilang promising artist rin. Sa mga panayam noon, inamin ni Gigi na na-intimidate siya sa simula dahil ito ang kanyang unang acting project bilang lead at dahil sa bigat ng pangalan ni Gerald bilang isang kilalang aktor sa industriya. Pero ang kaba niya ay naibsan dahil nga raw sa kabaitang pinamalas ni Gerald kung saan ay tinutulungan talaga siya nito na maging komportable. Samantala si Gerald naman ay nagpahayag ng paghanga sa dedikasyon ni Gigi at sinabi niya nakita niya ang potensyal nito bilang isang bagong artista. Habang tumatakbo ang pagpapalabas at promosyon ng Hello Heart, unti-unting kumalat sa social media ang mga usap-usapan tungkol sa kanilang off-cam chemistry. Maraming fans ang napansin ang sweet na mga interaction nila sa interviews at behind-the-scenes clips na nagbigay daan sa mga haka-haka na posibleng may relasyon sila sa labas ng trabaho. Ito ang naging simula ng mga chismis na unti-unting lumawak at nagsimulang magtanong ang publiko kung may something ba talaga sila. Hanggang sa nitong twenty twenty-five, ilang taon matapos ang kanilang proyekto, muling nanumbalik ang paglilink sa kanila. Ito ay matapos na kumalat sa social media ang isang larawan ni Gigi na tila isang maternity shoot kasabay ng balitang siya raw ay buntis at si Gerald ang ama. Dumami ang mga haka-haka na may secret wedding daw sila o kaya may tinatagong anak. Ang mga ito ay nag-viral at nagdulot ng kontrobersya sa mga fans at mga netizens. Sa gitna ng kumakalat ng mga chismis, may isang malicious post din na nag-uugnay kina Julia, ina nitong si Marjorie, Gerald at Gigi. Pero ito ay mariing pinabulaanan ni Ogie Diaz. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi niya ang screenshot ng isang sensational post na kumakalat online mula sa isang Facebook page. Ayon sa peking ulat, di umano ay nagsampa ng kaso sila Julia at Marjorie laban kay Gigi dahil sa mga isyung may kaugnayan sa relasyon nina Julia at Gerald, pati na rin sa mga chismis tungkol sa pagbubuntis. Ngunit wala namang lehitimong news outlet o opisyal na pahayag na nagpapatunay sa mga alegasyong ito.
Agad namang nilinaw ni Ogie sa kanyang mga taga-subaybay na ang buong kwento ay peke lamang. Naglagay siya ng caption sa kanyang screen na may nakasulat na fake news alert. Kaugnay nito sa isang panayam naman kay Julius Babao noong nakaraang buwan, mariing pinabulaanan ni Gigi ang paratang sa kanya, lalo na sa pagturo sa kanya bilang third party. Matapang niyang nilinaw na ang mga kumakalat na balita tungkol sa kanya, kabilang ang mga social media post na nag-uugnay sa kanya kay Gerald. Matapos tanungin kung totoo nga ba na siya ay buntis, mariing sinabi ni Gigi na hindi siya buntis. Nang banggitin ni Julius ang pangalan ni Gerald, natawa na lang si Gigi at hindi na muling pinansin ang mga chismis. Sa kabila ng mga ito, inilarawan niya si Gerald bilang isang mabait na tao at masayang katrabaho, lalo na't marami siyang natutunan rito bilang artista. Dagdag pa ni Gigi, very humble at very sweet si Gerald sa lahat. Arra San Agustin. Naging usap-usapan naman ang pagkakalink ni Gerald kay Arra San Agustin matapos silang magsilbing abay sa kasal nina A A Guzman at Shaira Diaz noong nakaraang buwan. Habang sila ay magkasabay na naglakad sa aisle, napansin ng mga netizen ang kanilang natural chemistry na nagbigay daan sa mga haka-haka tungkol sa posibleng relasyon daw nila. Ayon sa mga komento ng ilang netizens, may mga nagsabing bagay sila mag-love team at new target unlock for Gerald na nagpapahiwatig ng interes sa kanilang tambalan. May ilan din nagbiro na Julia left the group na tumutukoy sa di umano'y paghihiwalay nina Gerald at Julia. Lalo pang nabuhayan ng ilan sa posibleng mabuong romance nang maungkat ang dating interview kay Ara kung saan direkta niyang inamin na si Gerald ang kanyang celebrity crush. Arci Muñoz. Isa sa mga pangalang umingay sa gitna ng breakup rumors nina Gerald at Julia ay si Arci Muñoz. Ang dalawa ay dati na nagka-partner sa ilang pelikula gaya ng Always Be My Maybe noong twenty sixteen at Can We Still Be Friends noong twenty seventeen. Bagamat wala gaanong anumang espesyal na ganap sa pagitan nila noon, nabigyan ito ng ibang kahulugan sa ngayon. Nagsimula ang pag-uugnay sa kanila noong July twenty twenty-five nang lumutang isang blind item na nagsabing may aktres umano na nabuntis sa isang controversial actor kahit pa may nobya ito. Bagamat walang pinangalanan sa blind item, mabilis na napag-ugnay ng netizens ang mga inilarawang personalidad sa aktres na si Arci at aktor na si Gerald. Dagdag sa intriga, lumabas din na nagkaroon ng matinding tampuhan ang aktor at kasalukuyang nobya nito dahilan ng balitang muntik na silang maghiwalay. Ngunit ayon sa blind item, nagkaayos umano ang dalawa matapos ihatid ng aktor ang nobya sa airport papunta sa Dubai, bagay na lalong nagpatibay sa hinala na sina Gerald at Julia nga ang tinutukoy. Sa panayam kasi kay Gerald noong June one, twenty twenty-five, tiniyak niya na matatag pa rin ang relasyon nila ni Julia at siya raw mismo ang naghatid kay Julia sa airport patungong Dubai. Isang detalye na tumutugma sa blind item at lalong nagpainit sa usap-usapan. Ganun pa man, marami ang hindi naniniwala sa intriga, lalo na't makikita si Arci na aktibo sa social media, ipinapakita kanyang fit na pangangatawan. Hanggang ngayon, nananatiling kaibigan lang ang turingan ng dalawa ayon na rin sa mga lumang panayam ni Arci.
Vanie Gandler. Pinagtagpo ang mundo ng showbiz at sports. Isa sa pinag-usapang chismis nitong mga nakalipas na buwan ay ang pagkakalink naman ni Gerald sa volleyball player na si Vanie Gandler na natsyempo pa sa kasagsagan ng hiwalayan issue nila ni Julia. Pero hindi ito ang unang pagkakataon na nalink sila sa isa't isa. Matatandaan na noong March twenty twenty-four, unang napansin ng publiko ang presensya ni Gerald sa isang Premier Volleyball League game sa PhilSports Arena sa Pasig City. Dito ay nanood siya ng laro ng koponan ng Cignal kung saan kabilang si Vanie bilang isa sa mga manlalaro. Agad na kumalat ang mga larawan at video sa social media na nagbunsod ng mga espekulasyon na baka may espesyal na ugnayan sila. Ngunit sa isang panayam, ipinaliwanag ni Gerald na nandun siya upang suportahan ang parehong koponan na naglalaro. Sinabi niya na ang mga manlalaro ang nagwo-workout sa third floor, isang gym na pag-aari niya. Kaya nakikita niya ang kanilang dedikasyon tuwing nagpa-practice sila. Wala raw itong kinalaman sa anumang personal na relasyon. Idinagdag pa ni Gerald na yon ang kanyang unang pagkakataon na manood ng P V L, kaya't kakaiba at bagong karanasan ito para sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang pahayag, marami pa rin ang nagbigay ng komento tulad ng may bagong target lock na naman si Idol at next in line Vanie Gandler na nagbigay daan sa mga usap-usapang romantiko. Maging si Vanie ay hindi din nanahimik. Sa pamamagitan ng isang Facebook post noong June seventeenth, twenty twenty-five, nilinaw niya na walang katotohanan ang mga usap-usapang nag-uugnay sa kanya kay Gerald at tinawag niyang fake news ang mga balitang ito. Kasama nito ang screenshot ng naturang post bilang patunay ng kanyang pagtanggi sa mga chismis. Sa isa pang palitan ng mensahe, sumagot siya kay Carla Lu na nagtanong kung sila ba ni Gerald ay magkasama. No, di ko rin alam kung bakit biglang iniisip ng mga tao yan, L O L. Ganun pa man sa kabila ng pagtanggi nilang ito, sadyang patuloy ang pag-apoy ng usapin na mas lalo pa ngang lumalalim sa paglipas ng araw. Sa katunayan, ang pag-uugnay kina Gerald at Vanie ay muling sumiklab nang magbigay ng pahayag kamakailan si Claudine Barretto sa interview sa kanya ni Ogie Diaz. Naniniwala siyang may something o espesyal na ugnayan sina Vanie at Gerald na higit pa sa pagiging magkaibigan. Ani Claudine, hindi raw yun ang ikinuwento sa kanya ng mga babies niya sa volleyball na tila may sariling nalalaman tungkol sa tunay na namamagitan sa dalawa. Nang tanungin pa siya tungkol sa kanyang nalalaman tungkol kina Gerald at Vanie, sagot niya ay secret. Dagdag pa ni Claudine, simula nang maiugnay si Vanie kay Gerald, pinili niyang wag na lang manood ng mga live games ng Premier Volleyball League. Pinili na raw niyang iwasan ang panonood ng mga P V L games nang mailahad ang pagkakaugnay nina Vanie at Gerald. Nilinaw naman ni Claudine na wala siyang galit kay Vanie, ngunit aminadong hindi niya gusto ito.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!